Si Carla Abellana, isang kilalang aktres at modelo, ay nagbahagi ng isang matapang at emosyonal na post tungkol sa kanyang 5 taong pakikipaglaban sa hypothyroidism. Isa itong kondisyon kung saan ang iyong thyroid gland ay hindi nakakagawa ng sapat na thyroid hormone at ito'y nakakaapekto sa kanyang pangangatawan at emosyonal na kalusugan. Noong September 22, 2024, ipinost ni Carla ang kanyang kwento kung saan isiniwalat niya ang lahat ng kanyang struggles, frustration, embarrassment, worry at desperation na kasama ng kanyang kondisyon. Ano nga ba ang mga ginawa niya para malabanan ito at paano siya matagumpay na nakabawas ng 18 pounds? Ayon sa kanyang post, hypothyroidism ang tinutukoy ni Carla na bane of the past 5 years of my life. Isang mabigat na salitang naglalarawan kung gaano siya nahirapan sa mga epekto ng kanyang kondisyon. Sa edad na 37, naramdaman na niya ang sintomas ng perimenopause na nagpahirap lalo sa kanya pagdating sa pag-regulate ng kanyang timbang. Kahit anong effort niyang gawin, mula sa strict fasting, intense workouts, hanggang sa iba't ibang klase ng gamot, patuloy pa rin siyang tumataba. Sinabi pa ni Carla, "My hormones were nowhere within normal range. Cortisol level was extremely high for so long. Kahit gutom na gutom na ako sa fasting at todo sa workouts, hindi pa rin ako pumapayat." Nagpatingin si Carla sa 5 iba't ibang doktor. Nagpagawa ng maraming test at gumastos ng daang libong piso sa gamot, ngunit walang tumagal na solusyon. "Unless you have hypothyroidism," sabi niya, hindi mo mararanasan ang struggle at frustration na ito. Dahil sa bigat ng trabaho niya bilang artista, dagdag pressure din ang weight at appearance. Hindi madali para sa kanya ang ganitong sitwasyon, lalo na't nasa showbiz industry siya. Noong October ng nakaraang taon, nagdesisyon si Carla na subukan muli ang ibang doktor. Sa pagkakataong ito, nakilala niya si Dr. Roland Angeles, isang internal medicine doctor na may specialization sa obesity medicine. Ayon kay Carla, nakita niya ang mataas na success rate ng doktor sa pagpapapayat ng kanyang mga pasyente, kaya't agad siyang nagpa-appointment. Ngunit iba ang kaso ni Carla. Sa unang buwan, hindi siya nagbawas ng timbang na tila isang malaking hamon para sa doktor. "Hypothyroidism is strong with me," biro pa ni Carla.
Pero hindi sumuko si Dr. Angeles at hindi rin sumuko si Carla. Matapos ang 5 buwan ng disiplina sa diet, gamot at regular na konsultasyon, nagkaroon din ng resulta. Nakabawas siya ng 18 pounds at naabot ang kanyang target weight. Sa tulong ni Dr. Angeles, sinunod ni Carla ang isang napakahigpit na diet plan. 100 grams lang ng pagkain sa bawat plato at halos lahat ng masarap at malusog na pagkain ay bawal. "Gusto ko nang umiyak," sabi pa ni Carla. "Pero mas malakas ang aking desperasyon." Ang matinding disiplina ni Carla, pati na rin ang mga body treatments na ginawa niya sa The AV Clinic gaya ng Onda at Tempsure ay malaking tulong din sa kanyang paglalakbay sa pagbawas ng timbang. Ito ang mga naging best friends niya sa clinic na siyang tumulong sa pagpapaganda ng kanyang katawan. Ibinahagi rin ni Carla na there is no shortcut. Ang pagkakaroon ng hypothyroidism ay isang malaking hamon, lalo na't walang tiyak na lunas para rito. Ngunit naniniwala si Carla na may paraan para labanan ito. Patience, tamang disiplina, at pagkakaroon ng tamang mga eksperto na susuporta sa iyong journey. Ayon kay Carla, ang journey na ito ay hindi lamang tungkol sa pagpapayat, kundi pati na rin sa mental at emotional strength. Maraming beses siyang na-insecure at nawalan ng pag-asa, pero hindi siya sumuko. Ipinakita ni Carla na kahit gaano kahirap ang laban, may pag-asa pa rin at kaya mo rin makuha ang resulta na inaasam. Nagtapos si Carla sa kanyang post sa pamamagitan ng pag-encourage sa iba pang may hypothyroidism na hindi sila nag-iisa. "Pats on the back to myself," sabi niya, "for not giving up." Kaya mga kakita kits, si Carla Abellana ay isang inspirasyon hindi lamang sa mundo ng pag-arte, kundi pati na rin sa pagiging matatag sa kabila ng mga pagsubok sa kalusugan. Ipinakita niya na ang perseverance, disiplina at tamang suporta ay susi sa tagumpay. Kung na-inspire kayo sa kwento ni Carla Abellana, i-comment nyo na ang inyong mga saloobin at huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa iba pang balita at updates. At gusto ko lang sabihin sa inyo na tayo ay 1K subscribers na dito sa YouTube. Kaya ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat, mga kakita kits. So paano? Hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits sa next video dito sa Kita-Kits Showbiz.